Malala ang problema ng ating bansa pagdating sa piracy. Sa katunayan, kasama ang Pilipinas sa U S Trade Representatives Watch List ng mga bansa kung saan nakakabahala ang kaso ng pamimirata. Noong twenty ten, umabot sa fifteen billion pesos ang nawala sa gobyerno dahil dito. May pag-asa pa kayang masupil ang patuloy na paglaganap ng problema ng piracy? Maaksyon! Puno ng tensyon, parang eksena sa pelikula. Ganito madalas kapag may raid ang O M B o Optical Media Board sa mga lugar na may bentahan ng mga piniratang D V D. Sa datos ng O M B noong nakaraang taon, mahigit tatlo at kalahating milyong piraso ng optical media tulad ng C D at D V D ang kanilang nasamsam na nagkakahalaga raw ng mahigit one point two billion pesos. Pero sa kabila nito, hindi pa rin ito tuluyang masawata.
Kasi uh, you have to understand, yung paglaban kontra sa pamimirata is more a game of economics. Uh, kailangan uh, realistic tayo sa mga targets natin and realistically hindi natin kayang i-zero yan.
Ang pagbebenta ng mga piniratang D V D ang kinalakhang trabaho ng tatlumpu't dalawang taong gulang na si Erwin, hindi niya tunay na pangalan. Tatlumpung libong piso ang kapital ni Erwin.
Mga thirty. Down yun eh, down. Pero magbibigay yun ng stock, ano, mga halagang hundred. Kumbaga sana, kaya bayad utang, bayad utang, parang ganun, parang remitan.
Umaabot sa dalawampu hanggang limampung libong piso ang kanyang benta sa isang araw. Paniwala niya, Chinese ang kanyang supplier.
Chinese. Karami naman ang ano, Chinese eh. Ang mahilig naman mag, uh, mag-local Chinese. Kasi karamihan sa mga D V D na ano, nakasulat ano, mga, mga parang mga inchik na ano. Matagal ako nagtinda.
Sa halos isang dekada niyang pagtitinda, dalawang beses nang ni-raid ang kanyang pwesto sa Quiapo. Kaya pansamantala muna niyang itinigil ito.
Tinigilan ko lang nung narinig ako na ano, dalawang beses lahat tinangay. Pati T V, apang testing, D V D player, tinangay lahat. Kaya ang sa-, ang napag-isipan ko, sabi ko, eh, iba nga muna ang paninda ko, yung mga pagkain.
Pero aminado si Erwin na babalik siya sa pagbebenta ng mga pirated D V D kahit alam niyang labag ito sa batas.
Alam ko yung pirated nakakasira sa mga as, mga mga artista, alam ko yun. Siyempre, wala tayong magawa, yun ang ano eh, yun ang negosyo na utang bayad, utang bayad eh.
D V D tower ang tawag sa uri ng replicating machine na ginagamit sa pamimirata. Sa loob ng isang minuto, maaaring kumopya ito ng labindalawang pirasong D V D. Ang bawat kopya may halagang walo hanggang labinlimang piso.
Itong mga D V D towers, ang nagiging problem namin is sa kanya, kani-kanilang mga bahay lang nila to ini-store. Pwedeng sa banyo lang nila or may hidden room sila sa bahay nila.
Noong twenty oh nine, one hundred eighty-nine na mga gamit sa pamimirata tulad ng makina, C D burners at speakers ang nasa kote ng O M B. May ilan tayong batas kontra pamimirata. Ang twenty oh three Optical Media Act ay nagtatadhana ng parusa sa sino mang mapatunayan na gumagawa, nag-i-import at nag-e-export ng mga pirated D V D, pati na ang mga makina sa paggawa ng mga ito. Kung seryoso ang gobyerno para labanan ang pamimirata, malinaw na kailangan ng mag-isip ng mas epektibong paraan para labanan ito dahil napatunayan ng di epektibo ang manakanakang raid sa mga nagtitinda ng piniratang produkto.